May kakilala ba kayong makulit?
Uy, naiinip ka na ano?
Ako hindi pa.
Naiinip ka na eh.
Hindi pa nga!
Naiinip ka na!
Masungit?
Ano ba? Ano na naman ba yun?
Pabayaan niyo ako! Huwag niyo akong pakialaman!
Paladesisyon?
Sa tingin ko, siguradong mas gaganda pa to. Kung makikinig ka, maiintindihan mo ang lahat.
O broken-hearted?
Kung ako sa'yo, magbakasyon ka para makalimutan mo siya kagad.
Simula na ng bagong buhay.
Baka may kakilala rin kayong movie lovers? Kung meron, yayain nyo na rito. May mga libreng pelikula kaming hinanda buong linggo. Maghanap lang ng comfortable seat at magbaon ng snacks para i-share with your friends and family. Kilala nyo naman kami. Gusto namin hassle-free kayo lagi. Watch movies from all over the world sa Block Screening. Every day at these times. Dito lang sa iHeart Movies. Experience all the feels.